Responsibilidad ba ng mga anak ang mag-payback sa magulang? Oo, responsibilidad ng mga anak ang mag-payback sa magulang. Pero hindi naman ang binabayaran mo pera eh. Wala nga eksaktong halaga yun eh. Ang tawag doon, utang na loob. May mga bakteriya, na kapag uh, nag-exist yung bakteriya na yun, eh wala nang pakialam yung magulang nila sa kanila. Wala na rin pakialam yung mga anak doon sa mga magulang ng mga bakterya na yun. Pero ang tao, pag pinanganak ka sa mundo, doon pa lang sa panahon na pinagbubuntis ka, it takes 9 months. Na pwede ka naman ipalaglag ng nanay mo eh, pero di niya pinili ipalaglag ka. Tapos dun sa panahon na pinanganak ka sa mundo, hindi mo pa kayang tumayo sa sarili mong mga paa. Kailangan pa kakargahin ka, pakakainin ka, dadamitan ka, bibisang ka, lilinisan ka. Tapos it will take you somewhere around 16 to 18 years. Para lang makakilos ka sa sarili mo, nakaya mo na sa sarili mong puto-puto. hindi ka tatanaw ng utang na loob sa magulang mo. Pagkina yun lang pinaka nakasamundo enough na para tanawin mong utang na loob sa magulang mo